Mga kahomie. Today is Monday, our off day. Pupunta kami ng NSK, bibili ng mamoy.
NSK.
Alright, doon kami namamalengke mga kahomie kasi malapit lang dito. And MRT. Kasi may MRT na dito, kaya may chance kami ano. Kaya doon na kami namamalengke. Instead, pupunta kami ng Chowking. Kaya dito yung pinakamalapit. So, let's go. Homie. Magkano sana? Papunta sana?
Ano,
Sentul. Oh yes. Kisa mag-grab kami mga kahomie. Nasa 10 or 8 ringgit. So ito is 4 ringgit lang. Dalawa kami. Alright. So ilang ano to? May isang taon na tong ano, yung MRT na to?
wala pa.
Wala pa. So ang MRT na to is siguro mga ano pa lang, mga 6 months pa lang to. Bago pa lang. Alright. So ito yung token. So let's go. So mga kahomie, doon pa kami sa baba mga kahomie. Underground. Ha?
Hindi dala yung alcohol.
Underground mga kahomie, right? Ang station na to ay Sentul Barat dito sa Jalan Ipoh. Yan. So bababa pa kami mga kahomie. Alright. Ito yung pinakababa sa platform ano tayo? Platform 1, 2. Platform 2. Saan tayo dito?
Sri Delima.
Sri Delima. Alright. So, ayan ang train mga kahomie. <clears throat> Today is Monday. It's our off day. Doon na rin yung train sa kabila. Sa bahay lang. So let's go. Pasok. Alright. Yes. Station na tayo sa Mutiara Complex Station.
Jalan Ipoh.
Jalan Ipoh. Alright. Saan station na tayo? Saan station na lang?
Hindi, dalawa pa.
Ano pa? Sa dalawang station pa kami mga kahomie.
At hindi na tayo bababa.
Akan dibuka. Exit to the left door.
Ito yung clinic.
Dito pa kami sa loob ng train. Isang station na lang mga kahomie. Isang station.
Ayan, dito na kami. And let's go. Bakit tayo? Alright. Yung Sri Dilemma, papuntang NSK. Dito kami mamalengke mga kaomi. Bibili kami ng mamoy. Kasi once lang kami nakakatikim ng mamoy dito mga kaomi. So ito yung place dito. Ayan. Yan yung building mga kaomi, yung NSK. Diyan kami na mamalengke. Kasi dati wala pang MRT dito o train. Mahirap sumakay minsan sa Grab at minsan mahal mga kaomi. So may MRT na, kaya madali na lang. At makasave pa kami mga kaomi. Kasi ano lang eh, nasa 4 ringgit. Dati nagbabayad kami sa taxi o Grab, 8 ringgit to 10 ringgit. Alright, galing talaga ng government nila dito. Sana kunin na sila ni Lord. Ang bait eh. So akyat tayo dito. Ayan yung ano nila. Ang tawag dyan, Skyway?
Flyover.
Flyover.
Flyover pa.
<laughs> Bahala kayo dyan kung ano. Pataas. Pindutin mo lang. Ayan. So, hintay lang natin. Wala bang ano? Wala bang stair to heaven? Ano? Hindi tayo umakyat. Hintay pa tayo. So, yeah. Labas na tayo mga kaomi. Ayan. Ah! Oh, yung ibon na nagsasalita. Uwak pala yun. Di ba uwak nagsasalita yan?
Hindi, parot.
Hindi, kiyaw. Kiyaw yun eh. Ang kiyaw parang mukhang parrot. Ah, mukhang ano.
Ano parot?
<laughs> Malapit kami mga kahomi sa NSK. Ayan ang building na yan. Alright. Yung bus na yan is free bus. Papunta yan sa mga station. Jom MRT. Ayan. Galing ng government nila dito. So maglakad pa tayo ng konti. Diyan yung main entrance. Pero dito kami dadaan sa likod. At the back door.
Ayan mga kahomi, tatawid muna kami. At medyo madaming sasakyan dito. Namiss mo na ba yung mamoy? <laughs> Yan, ito yung life namin dito mga kahomi. Pag off day namin, pag may pera kami, yan, mamalengke. Kung walang pera, stay at home na kami dalawa. Totoo ba yan? <laughs> Ayan. So, ito na nga mga kahomi yung NSK. Here we go. NSK, sa mga kababayan ko dito, gusto nyong mamalengke na madali lang at malapit. Yan, may MRT na. Itong NSK, malapit sa Jalan Ipoh.
Malapit sa Jalan Ipoh.
Ito yung MSK Mall. At MSK Brand Mall, sorry.
Grand Mall.
Yan. Dito na kayo mamalengke kung gusto nyo bumili ng baboy. Lahat nandito na mga kahomi. So, pasok tayo. At hindi pa bukas yung lahat na. May mga kubol-kubol dito. May dumbbell pala sila doon. Tingnan natin yung dumbbell nila mamaya. So, pasok tayo. Say hi, miss. Yes. This donut, what name ah? Okay, Jolly Kiss Donut. Mga kahomi, yan. Ito yung Jolly Kiss Donut. Ito yan sa Brand Mall. Ground floor. Facebook. Alright. See you, miss. Alright, bye. So, <laughs> nauna na doon si ano, si Jelly Games. So, ito na nga yung mga kahomi, yung binibila namin dito. Itong Oriental Outlet. Isa siyang ano, Chinese store na nagbebenta ng ano, ng mga pork. So, let's go. Yes. Yan mga kahomi, pagpasok mo dito, ito yung mga ano sa'yo. Ayan. So may mga pork belly din sila, mga pork belly. Ayan, may mga minced pork sila. Ayan, dito kami namamalengke mga kahomi. Oh, mga kahomi, masarap to. Wow. Tingnan nyo. Wala kasi silang tenga. Dati may nagbebenta sila ng tenga. So, ano lang na namin na 1/4, 1/4 lang siguro bibili namin. Kasi dalawa, dalawa, dalawa lang kami. Kaya, alright. So, let's go. Mga buto-buto din sila. Kasi mga kahomi, ngayong araw na to, isa konti lang yung ano nila, no? Dito lang dati, punong-puno to. Ayan, pata. Nandito rin yung ano nila. Pata to, ma. Ang laki. Ayan. Ayan, kumuha kami ng isang pata mga kahomi. Tingnan natin kung magkano lang yung kilo niya. Alright. Oh, putol-putulin yan.
Para kilo. Kejap, berapa?
Besides sa fresh pork nila mga kahomi, may ano din sila mga kahomi, mga hotdog, may ham, ayan. Ayan, ito pwede pang barbecue mga kahomi. Alright. So may mga maling din sila siguro dito. Sure yan. Ayan. So balik tayo doon mga kahomi kung ano niya pinamili ni Angelic James. Ito mga kahomi, balat mga kahomi. Pork skin to. Ayan. Pero sunog. Ayan, sinusunog na.
Tara na, punta na dito. Dito lang naman to. Nag-try lang naman kami.
So ito na ngayon napamili namin mga kahomi. <clears throat> Kasama niyo mga friend namin dito. <clears throat> Ito naman yung sausages nila.
Ay, shit na oh. Dati 5 lang to.
Dati, nasa 5 lang. Ngayon nasa 7 na. So, ito lang yung bili natin. So mga kami, kung pag gusto nyo bumili ng mga maling dito, no? Original maling dito. Yan mga, yan. May mga maling din sila. Alright. Ayan. So, andun pa si Angelic James. May mga noodles din sila. Ayan. Alright. So may mga frozen goods din sila dito. Hot dogs, ham, mga dumplings, dami. Ayan. So ano yung hinahanap mo, ma?
Tara. Ganun ng mura.
Hanap ng mura. At mag-adobo na kami pag uwi sa bahay. Yan mga kahomie, dito yan sila sa Bremmall NSK. Alright. So magbabayad na kami mga kahomie.
Yeah.
Yeah, together bro. Yes.
You're like
Okay. Magkano?
91.
91. Alright. So pwede natin ba iwan dito? So iwan muna natin ito mga kami. Pero thank you bro. Thanks. Yan, sa isang NSK staff.
Eh.
So dito namin iniiwan yung ano namin, things namin. Kasi papasok kami dun sa isang gulayan. Bawal magdala ng baboy doon. Alright. Alright, labas muna kami mga kahomi. So dito naman tayo mga kahomi sa Pasar Burong. So pasok tayo dito mga kahomi. Yan mga kahomi, dito na kami sa grocery. Saan ang natin dito?
Mantika na.
Mantika. Bili muna kami ng mantika, no? Let's go.
Mantika para sa pritong baboy mamaya. Bili muna kami ng chinchalok. Ano to sa <clears throat> Tagalog, chinchalok?
Parang alamang sa
<clears throat> Excuse me po. Alamang, yan. Masarap to haluan ng mamoy mga kaomi. So ito yung market nila dito, grocery, palengke. Dito sa palengke walang baboy dito mga kaomi. Puro to kasi ano, halal to dito. So let's go. Ano yan? Beef.
Tuwalya to, di ba?
Oh, tuwalya. Yung mga litid. <clears throat> Yan, ito naman mga kaomi is beef. Yan. Diyan naman yung mga manok. Ito yung mga beef. Walang baboy dito mga kaomi. Bawal baboy dito. <clears throat> Yung baboy doon lang sa kabila. Yan. Wala tayong basket.
Tara na. Tara sa basket. Tara.
Ito tawag namin dito mga kaomi is tambo. Sa inyo?
Ano yan?
Ano yan?
Labong.
Labong. Yung ano ba? Yung bamboo. Di ba ano yon? Ano sa English yun man?
Bamboo soup.
Ah, bamboo shoot? <laughs> No, di tayo nag-aaral eh. <laughs> Yan, kulitan.
Ano na,
Dried chili. Yan, mga potato. So ito lang na pamili namin mga kaomi, oh, except dun sa baboy. Ito yung pinamili namin dito sa grocery. Yung bata ko naiwan. So dito tayo daan mga kaomi. Let's go. Ay mga kaomi dito, ito lang yung binili namin. Oh. Dito sa ano, hotdog, tsaka yung beef at chinchalok. So yung mamoy namin, yung pork namin doon sa kabila. <clears throat> Kasi bawal dito idalhin sa loob ng market. <clears throat> Alright. So magbabagar muna kami. <laughs> Ito ba? Ayan. So ito, pwede ito dito. Alright.
Here.
So ito na, let's go. Bumili din mga kaomi sa may Chinese sa store at dito sa grocery. Dito naman kami mga kaomi at papunta kami sa ano mga kaomi, sa DIY, Mr. DIY. Yan, ito yung sa baba mga kaomi, may mga nagbebenta din dito ng mga damit, lahat nandito na. Ang maliit na mall lang ito mga kaomi. So akyat tayo. Dulas.
May mga ukay dun, kaya lang mga t-shirt.
<laughs> Tingnan pa rin natin.
Dito na kami sa, anong floor to? Fourth floor. Yan, sa Mr. DIY. Ano bili natin sa Mr. DIY?
Sa taas lang yung DIY yun. Dalawang ano.
Oh, sa sixth floor pala. Sixth floor pala mga kahomi yung Mr. DIY. So, yan, may mga luggage din sila dito mga kahomi. Luggage sa mga gustong
Hindi kaya. Ay, ang cute oh.
bumili ng luggage. Dito may mga luggage din sila. Oh, reasonable price, 65, 59. Yan, mura lang mga kahomi. Yan, mura lang yan. Sa mga ganyang katibay na luggage, no? Tibay yun. Ayan. So, okay tayo. Dito na kami sa Mr. DIY. Picture, picture. Video yan.
Video.
<laughs> Tayo sa Mr. DIY. Yun. Yan, no, nakaraang week, yan, doon din kami sa Mr. DIY Bukit Bintang. Ayan. So dito, Mr. DIY. Dito ako namimili ng mga things ko sa paggamit sa mga gamit ko sa ano, sa pagtatato. Ayan. Yung mga needle, disposable, ay, no, wala palang needle dito. Disposable gloves. Yan, pangbalot sa pagkatapos ng tato, yung plastic. And then, yung mga spray, mga cup, yan, tissue. Yan. Katulad dito mga kahomi, ito yung pinagbabalot ko after tattoo. Ayan. So marami tayong binili niyan, kaya hindi tayo maubusan. So sa mga gustong magpatato, yeah, just message me. Nag-home service po ako. At ano po ang iba pong price ng service at saka sa ano, sa pupunta ka sa bahay ko. Yan, medyo pricey po yung ano, yung home service natin. Kasi nagcha-charge po ako ng Grab or fare taxi. Ayan. Ayan. Kung sa bahay ka lang pupunta po, may libre kang pagkain. So ito na po tayo dito mga ka-homie. So namimili na lang kami kung ano yung bibili namin. Sa dami naming iniisip, gusto namin kunin lahat. <laughs> Ito pala yung scrub. Yan, kasi may binili kaming may binigay sa amin ano, yung ano ba yung tawag ma? Shower cream. Yan. Yung goat milk. Ayan. Ang puti-puti mo. Sabi mo ko. So, let's go. Yung brush. Kasi mga kahomi, sa DIY is puro mura.
Pero dito hindi ka makakatawad dyan. Fixed price to mga kaomi. Pero mga kaomi, napakamura mga kaomi. Tingnan nyo, nasa 10 peso lang. 10 pesos. <laughs> 1 ringgit, equivalent yan ng pesos natin is 12 pesos, no? 12 pesos yan. Napakamura mga kaomi. Kaya dito kami namimili ng mga things namin sa bahay. Magbabayad na kami. <laughs> Yun lang yung binili namin mga kami, yung brush. Ano yung mas scrub? Scrub pala. Alright, so magkano lang yun mga kami? Nasa 4 ringgit. Yung change namin yan, 46. Napakamura mga kami. So kung pupunta kayo dito sa Bremmall, huwag niyo kalimutan pumunta dito ng DIY sa mga needs niyo sa kitchen, lahat. Nandito mga kami at puro lang mura. Alright, thank you. Kami, yun na nga yung binili namin yung scrub. So, kukunin na namin yung mga things namin doon at uwi na kami mga kaomi. Alright. So, sakay muna tayo sa MRT. Kayo magda-drive mga kaomi. Let's go. Tayo ng donut.
White cheesy?
Alright. Ayan. Ito mga peanut.
Gusto mo to peanut? No, this one na peanut. Yeah.
Oh, that's peanut. Alright.
You don't have Bavarian. Bavarian.
So, ito na nga yung napili namin mga kaomi.
Sweetie seeds.
Next time again. Next time. <laughs> Alright. So, mga kaomi, bumili tayo kay ate. What's your name, ma'am?
I'm Stephanie.
Stephanie. Kay Miss Stephanie. Ayan. Dito yung mga kaomi sa pagpasok nyo ng ano, sa Bremmall, sa ground floor lang, sa Julie's Kiss Donut. Yes.
Yeah.
Yan mga kahomi, pauwi na kami. So mag-MRT kami pauwi again. So napakadali lang buhay mga kahomi. Pag gusto pumunta dito sa NSK Bremmall, ayan, may MRT na. May train na mga kahomi, dito la dati. So ito na nga yung pinamili namin at nakabili na kami ng donut. So uwi na kami. Ako yung magda-drive ng train mga kahomi. Watch this. Ako yung driver dito. <laughs> Dito tayo mga kahomi sa unahan. Tingnan mga kahomi. Yan mga pasahero ko. Alright. So akong driver dito. Kaya sila yung mga lahat ng pasahero ko mga kahomi. Ano. <laughs> So pandarin na natin mga kahomi. Alright, here we go.
Stesen berikutnya, Kampung Batu. Stesen sambungan ke laluan KTM Komuter. Next station, Kampung Batu. Connecting station with KTM Commuter Line.
Anda berada di Kampung Batu. Stesen berikutnya, Sentul Barat. Next station, Sentul Barat. You are now at Sentul Barat. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door.
So what's up mga kaomi? Andito na nga kami sa pinanggalingan namin, Sentul. So enjoy ba kayo mga kaomi? Pinag-drive ko kayo ng train. <laughs> Ayan. Hanggang dito na lang mga kaomi yung vlog natin at kita-kits sa sunod na shopping namin ng Angelic James. Alright, Barista OFW Malaysia, Angelic James DTV. See you mga kaomi.